Angayan na ba gyud umintuhan ang minimum nga sweldo sa mga trabahante? Ang presidente sa grupo sa mga negosyante sa Mandaue City mitugyan sa desisyon sa Wage Board ug nanghinaot nga tun-an kini og maayo. Anong report ni Nico Sereno?
Pagsagop sa bag-ong teknolohiya sama sa artificial intelligence ug importansya sa digitalization. Lakip kini sa i-highlight sa Mandaue Chamber of Commerce and Industry sa Mandaue Business Month karong Agosto. Ang grupo kahugpungan sa lain-lain nga mga negosyante sa syudad nga dunay gibana-banang moabot sa 500 ka mga miyembro. Samtang gikuhaan namog pamahayag ang grupo sa mga negosyante sa pagpaumento sa minimum wage sa suhulan sa rehiyon. Karong Agosto 20, mi-schedule ang Regional Wage Board sa 11 sa 5 ka mga hearings kabahin niini. Ang lakang gihimo human gipamando sa presidente ang pagpa-review sa suhulan sa mga trabahante.
Any wage hike here in Cebu or in the Philippines directly impacts the inflation rate and the increase also of our kanang cost of goods. So this also impacts the employability and the unemployment rate to go up.
Nang hinaot sila nga tun-an pag-ayo sa RTWPB ang mga aspeto ug factors kung angayan ba nga umentuhan ang minimum nga suhulan. Misalig hinuon si Enoch sa unsa may ipakanaog nga desisyon sa Regional Wage Board.
Magasugakod ba, sir, atong mga businesses kung mag-increase og salary?
There will be adjustments along the way. There will be adjustments. For some, they would cut down on the number of hours. Some will be imposing forced leaves. For some, they will be cutting down on the quality on of or the not quality but the percentage of their other operational costs.
Nico Sereno, Balitang Bisdak.